Ang hirap tuturuan yung mga bata.
Eh! Gracias. Sino ulo to sa Alec?
Bakit? Masama tumawa.
Tinuturuan ka lang ng kuko ni Jay, ganyan ka nakatu ganyan ka nakasaya. Wow!
Uy!
Ikaw na, ikaw na.
Makapag ano naman to.
Totoo naman ah.
Di ah.
Ah, denial ka pa ha. Hindi, ano ba yung, ano yung sinabi mo, ano ba yung sinabi mo sa akin, Alec?
Magsulat ka na. Ang daldal.
Na inamin ka sa akin, di ba? Alam mo, Kuya Eves, natatawa sa akin. Kasi, pag, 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 makinig ka muna.
Magsulat ka na kasi. Bilisan mo na.
Pag nag-uusap kami, Kuya Eves, hindi talaga dapat mawala sa topic namin si Jai.
Hoy! Huwag kang maniniwala dyan.
Ah, totoo naman. Totoo naman. Liars go to hell. Alam mo yan.
<laughs> Uy, butas na. Mabubutas na.
Ah. Totoo, totoo.
Grabe ka. Wala naman ikaw ah. Sinisiraan mo ako.
Sinis, paninira ba yun? Hindi naman kita sinisira. Pasalamat pa nga, pi, ano pa, pi, pina, pinapalakas kita kay Jai.
Oo. Ay, nako, bunso. Ewan ko sa'yo.
Tapos, deny siya na, deny siya ng deny, deny siya ng deny, halatang halata naman sa mga kilos, pwede sa kanya.
Invento ka. Ano?
Yes, mm.
Sino ba seventeen years old sa atin dalawa? Sabihin mo nga.
Ako.
Grabe ka ha.
Ikaw, pero kasi, kung mag-ano ka, makapagdilang ka, halatang halata.
Magsulat ka na dyan.
Yeah. <laughs> Tipid siya, kinikilig na yak ka.
Mag... Kinikilig ka. Magsulat ka na kasi dyan.
<laughs> Sa pagkainan. Sa sa pagkainan, close ulit.